Hello guys, gusto kong magluto. Kaso lang walang laman ang ref, kaya pumunta na lang ako dun sa labas ng bahay namin. Pinitas ko yung mga naiwang bunga ng talong, isang talong, isang ampalaya, isang okra. Tapos haluan ko ng saluyot. Ayan, marami pang saluyot kasi naiwan eh. So malapit na kasi ang taglamig. So mamamatay na ito unti-unti. Ito, meron pang maliliit na bunga ng gulay. Pinitas ko na rin. Tsaka yung sili, espada. Kahit na yung sibuyas maliliit pa, kinuha ko. So ito po, ibabad ko sa asin ng 5 minutes. Yan, nakababad siya sa asin at tubig. 5 minutes yan bago ko siya tatadtarin. Dahil sa ginataang gulay, meron siyang seafoods at saka gata. So ito, kahit maliliit lang yan, ang sarap-sarap po kapag sariling tanim natin. So ayan, hinihanda ko na. So yung mga gulay at saka yung mga sahog. Inuna ko muna yung pinrito ko yung seafoods at saka yung hinalo ko na lahat-lahat. Siyempre, pinakahuli po yung dahon. So, ayan na po. Malapit na po siyang maluto. Ilang seconds lang iiwan ko. So, tapos na po yung pagluluto ko at saka nagprito ako ng bulad, dried fish. So, ayan na po. Handang-handa na. Kain po tayo. Napakasarap po nito. Medyo malapot-lapot pa dahil sa saluyot at saka sa gulay ng kangkong at saka alugbati. So, kain po tayo. Napakasarap po nito. Salamat!